Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon itong post ni Senator Bato de la Rosa. Posted 8 hours ago. Sabi niya, bakit nga kaya ang daming complainants na hindi naman sila kasali? <laughs> Pero yung 15 senators na ipapatay, ayaw mag-complain. Napagsabihan tuloy kayo ng NBI Director. Okay. So, ito post ng Pinoy Trend, sinare ni Senator Bato. NBI Director Santiago may paalala sa mga kongresista na inuutusan ang kanyang ahensya na imbestigahan si PRRD. Binanatan ni NBI Director Jaime Santiago ang mga kongresista, kasama na si Representative Zia Adjong, na inuutusan ang kanyang ahensya na imbestigahan ang mga biro ni dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa 15 na senador. Sa isang panayam, sinabi ni Santiago na style lamang umano ng dating Pangulo ang nasabing biro at dapat taumbayan na lamang ang humusga sa mga naging pahayag ni Duterte. Ayon pa kay Santiago, ay dapat mga senador ang magsampa ng reklamo laban kay Duterte dahil sila ang pinagbantaan ng dating Pangulo at hindi ang mga kongresista. <laughs> Di ba? Ay, tahimik naman yung kung sino yung 15 senador na yan. Tahimik <laughs> naman sila. Bakit itong mga kongresista ang mainit? Plus yung CIDG director. Yan na yung nagsampa ng kaso. Okay, ulitin ko na lang na iparinig itong panayam o yung pahayag ni NBI Director. Sa mga hindi pa nakarinig, ano, na-i-vlog ko na ito kagabi.
Sasabi nyo doon sa joke ni President Rodrigo Duterte na papapatay ang 15, o kayo na nagsabi, joke eh. Miski kayo accepted ninyo na joke lang yun. No? <laughs> Ganon. Magaling mag-deliver si Presidente Digong, but then, tingnan natin kung kakagatin pa ba yun ng mamamayan ngayon. Di ba?
Opo. Pero, Director, may mga nagsasabi din po na may ginawa pong aksyon ng NBI nung pong kay VP Sara naman po. Agad pong nagkaroon ng effort ang NBI para imbestigahan po ito at nauwi na po sa pagpa-file ng kaso.
Oo.
So, ano naman po silang kaibahan po nito dito kay PRRD?
Masyadong magkaiba, no? The joke of President Digong was delivered in a political rally. Yung pagkakadeliver naman ni Vice President Sara ay nagpatawag talaga siya ng press con at sinabi pa niya na at pinangalanan niya kung sino yung mga dapat patayin. The President, the First Lady, and the Speaker of the House. At sinabi pa niya, no joke, no joke. Contrary dito sa deklarasyon ni Presidente Digong, ay kitang-kita ng tao na nagjo-joke lamang siya. Part lamang ng rhetorics ng political speech. Alam niyo, in a political speech, ano yan eh, rhetorics. Nung inaano namin yan eh, inaalaw yan ng ating political system. Ang binantaan, 15 senador. Hindi natin malaman kung sino doon sa sitting senators o yung bang kakandidato na senators.
Oh.
Tapos, mawalang galang na si kay Congressman Senador, kung sino man, silang magreklamo kung alam nila na sila yung tinatakot na ipapapatay.
<laughs>
Ganun po eh.
So, ibig sabihin po ngayon, hindi po muna tayo magsasagawa ng investigation unless may mag-complain po.
Ah, yes, alam nyo, ano, yun nga, sinasabi ko sa inyo, part yan ng mga political propaganda ng isang political party.
Yes.
Mag-deliver ng mga rhetoric.
Galing! Salamat po, NBI Director Jaime Santiago. So, sana makarating ito kay Congressman Adjong at iba pang mga kongresista para tumahimik na sila. At sana marinig ito ni CIDG Chief Police Major General Torre. Kasi wala na, ayan, nagsampa na siya ng kaso. Ano yun? Unlawful utterances at saka inciting to sedition. Yun ang sinampa. But then, okay lang yan. I believe, baliwala yan kay Tatay Digong. Alam nyo, style Digong na <laughs> nakaka-excite talaga itong ating Tatay Digong.
So, tingnan natin anong mangyari doon sa isinampang kaso ni General Torre kung mag-prosper pa. Kasi case build up pa naman daw. Malalaman yung kaso o complaint na nirecommend ng NBI laban kay VP Sara. Wala namang ano, pinag-aaralan ngayon ng DOJ. Wala pang final decision kung isasampa na ba sa korte o hindi. So, to me, itong mga ganitong kaso-kaso na sinasampa kay VP Sara, kay PRRD, mas nakakatulong sa political career ni VP Sara, even Tatay Digong. Lalo siyang napapamahal sa taong bayan yung ganitong, yan, sampa lang ng sampa ng kaso. Kaya bring it on! Okay, mga kaibigan. <clears throat>